Bumili ka ng lupa na tax declaration lang ang papel pero hindi mo nabayaran sa BIR at hindi mo narehistro sa RD. Nako, delikado yan! Marami po kasi tayong na-meet ng mga tao na nagsasabi na kapag tax declaration daw ay hindi na kailangang bayaran sa BIR ang taxes at hindi na kailangang i-register sa RD ang bentahan. Pero ano nga ba ang totoo? Meron po kasing batas na nagsasabi na kahit ang lupa is unregistered o yung tinatawag natin na tax dec, ay kailangan po itong i-register sa Registry of Deeds. Ito po yung Section 113 of PD 1529. So sinasabi po dito na kailangan pong i-register sa Registry of Deeds ang isang bentahan. Meron din pong circular na ipinalabas ang Land Registration Authority patungkol sa official list of documents required for registration of sale of registered and unregistered land. Nakalagay po sa Section 2 ang requirements ng sale of unregistered land. So andito po ang notarized deed of absolute sale, andito po ang eCAR from the BIR, andito po ang latest copy of tax declaration, andito po ang latest copy of tax clearance, at andito po ang transfer tax. So ayan, malinaw na malinaw po na ayon sa batas na kahit na tax declaration lamang ang inyong property na binibili ay kailangan pa ring bayaran sa BIR ang taxes at kailangan po itong i-register sa Registry of Deeds. Ano naman ang step-by-step process sa pag-change ng pangalan sa tax declaration? Yan po ang i-discuss natin sa susunod na video. Kaya please don't forget to follow Broker Nelson of Homes Realty. See you po sa next na video.